Bakit po ang mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, ano man ang lagay ng panahon, tagulan man yan, taginit man yan, pag sumasapit ang araw at oras ng pagsamba, ay dumadako sa gusaling sambahan upang sumamba. Ano man ang sitwasyon ng buhay, nasa matitinding pagsubok man yan, hangga't kayang ilakad ang katawan, ay hindi po ninyo mapipigilan ang mga kaanib sa Iglesia ni Cristo na sumamba. Sapagkat nasa puso na naming mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, nakatanim na ng malalim sa aming puso't isipan ang lagi na'y ipinapaalala ng aming namamahala na ang mga lingkod ng Panginoon Diyos, ang kanyang mga hinirang, ay patuloy na magbigay ng kasiyahan sa Panginoon Diyos. Maraming salamat po.